Oh, ang ganda ng mga bulaklak. Ayan, oh. Parang magfo-flores lang. Ayan. Pupunta ako ng car wash, tapos nadaanan ko to. Ayan, cute. Cute pa sa akin. <laughs> Ay, Diyos ko. Ang ganda talaga ng pagkadilaw niya. Anong tawag ba dito? Parang bougainvillea. Ay, yellow bell. Parang ganon. Yellow bell ba yan? Naalala ko noon nung ano kami, yung tawag niyan, yung mag-Flores de Mayo, yung ganyan. Madaling araw pa lang, gigising ka na kasi mangunguha ka ng mga bulaklak. Ayan, ganito. Kaya naalala ko tuloy, parang Flores de Mayo. Ang ganda. Ganda pa sa akin. Charot. <laughs> Ay. O, diba? Tapos ayan. Iniihipan sila ng hangin. Tapos ito yung tinatawag nilang santan. May santan daw na double, may santan daw na single. Pero parang ito double ata to eh, kasi ano, marami oh. Ganda ng bulaklak. Pero sa totoo lang guys, wala akong may content. <laughs> Kaya napadaan ako dito. Ayan oh. Kahit 2 minutes lang. O, di ba ang gaganda? Tapos meron ditong red. Yan. Pero hindi pa siya fully bloom. Yan oh. Hindi pa nagbo-bloom. Ito as in, wala pa talaga. Mga ano pa lang siya. Yan. Ito yung fully bloom na na red. Yan, ang ganda. Yun. Yung tinatawag nilang santan. Hindi. Ganda ng mga bulaklak. Pag naka-focus, ang ganda-ganda. Di ba? Yan lang guys. Thank you sa panonood. Marami pa doon, oh. Yan. Bye. Thanks for watching. Love you all. Tapos upload ko na to.